Yo, what's up? Magandang magandang gabi. Ngayon ay may pupuntahan tayo na lugar na maganda raw itong tagpuan. Ah, may coffee rito, tsaka mga overlooking na mga lugar. Ayan yung pakita ko sa inyo yung mga lugar na, na matataas na makikita natin dito. So wait nyo lang ha, papakita ko sa inyo yung video. Tara, puntahan na natin. Let's go! Yeah! Yo, what's up? Andito na nga tayo sa may tagpuan na sinasabi nila sa may Angono Rizal. Kasama ko ang aking asawa na si J B. Yeah! Hi ka naman sa camera, mahal. Ito, puntahan na natin. Pakita natin sa mga viewers natin yung mga kung ano yung mga magagandang lugar dito. Yeah!
So ngayon, ayun na nga, andito na tayo, nakapwesto na tayo dito sa isang parang resto bar dito sa may Tagpuan. Inaantay na lang natin yung pagkain natin. Actually, dumating na yung ano natin, ano tawag yan? Talaba. Yan, tingnan niyo yung talaba. Tingnan niyo guys. Sarap niyan. Yeah. Yan ang talaba. Ooh. Mamaya, antayin natin yung iba pang pagkain. Umorder pa kami ng puset. Tsaka, isang litrong Coke. Siyempre, hindi mawawala yun sa kainan, yung mga ganun. So, antayin lang natin. Mamaya, papakita ko rin sa inyo. Ah, sige, wait lang ha. Okay. Yeah.
So, ayan na nga, dumating na yung ating pagkain, yung pusit. Ito na, ayan, kompleto na. Ngayon, ang gagawin naman natin, titikman na natin itong mga pagkain dito sa may tagpuan, sa may Angono. So, tara, panoorin nyo kami habang kumakain. Let's eat na kami. Yeah! Mainit. Ang sarap. Yung mga lulo. Yeah. Mukbang. Sarap. Yung cravings mo. Yung crave, yung crave nila, di ba? Diba? Ano? Mm, sarap. Sarap siya, guys. Sarap. Solid. So, ayun nga, natapos na natin yung pagkain. Naubos natin, napakasarap, oh. Halos walang matira. Walang papakinabangan ng pusa sa sarap ng pagkain dito sa may tagpuan. Sobrang, ano, pati yung ano nila, yung serving nila, yung serbisyo nila, sobrang okay talaga. Kaya, ito, sobrang nabusog kami. Thank you, thank you. At meron pa tayong mga pupuntahan na lugar. Papakita ko pa sa inyo. Ayan, yung mga overlooking na yan, no? Ayan, oh. Yeah! Ayan, ayan, si Y P, oh. Masyado seryoso. Yeah. Ayan, syempre, may, hindi nawawala sa pagkain natin ng Coke. Kaya pagdating na araw, diabetic talaga tayo. Hindi, joke lang. Siyempre, kailangan mag-water ka din. So, uh, mamaya ulit, papakita ko pa sa inyo yung ibang ano, site dito.
Craving satisfied.
Yeah. Sobrang sarap ng mga pagkain. Solid na solid eh. Lakad-lakad lang muna tayo rito. <laughs> May pupuntahan tayo yung ano, yung pababa. Ayan o. Takot na takot si Whitey dyan eh. Pababa kasi. <laughs> Sorry. Sorry po, sorry. Medyo alanganin pala yung ano ng sasakyan. <laughs> Sorry. Peace. Ito yung pababa, mamaya puntahan natin. Ah. So, andito na kami sa baba. Pababa. Hindi ko alam kung ano kinakatakot ni Whitey rito. <laughs> Pababa kasi. Sobrang pababa siya as in talaga. Ayan. Sobrang pababa siya. Yun, okay na. Medyo patag-patag na. Oh. Kaya, e-, ito ata yung lake view eh. No, gusto mo pa ba kumain? <laughs> Alam, gusto mo pa kumain eh. Ang dami pa dyan, no? Ayun, lake view rin, no? Ayun, lake view. Yeah. Ayan, nasa overlooking na kami. Yung lake view na tinatawag nila to eh. Ah. Ayan. Mag-shoot tayo ng video rito. Yeah. Ayan. Lakad ng lakad si Whitey. Ah, lakad ka ng lakad. Walk ka ng walk. <laughs> So, ayun nga, dito na nagtatapos ang ating vlog dito sa may tagpuan sa Angono Rizal. Kung gusto niyo siyang pasyalan, napakalapit lang po, lalo na kami, taga-Pasay lang kami. Kaya parang nasabi ko rin na malapit lang siya talaga. Kung gusto niyo pasyalan guys, hindi kayo magsisisi. Ang ganda ng view rito. Lalo na siguro sa umaga. Ito, yan nakikita niyo na yan na nasa likod ko. Ano raw yan eh, parang dagat ata, kaya nga lake view siya eh. So guys, kita-kits tayo ulit sa susunod ko pang mga vlog. Ako nga pala si one K, ang rapper ng TENGCO'S Rhyme at ng Dugong Pasay. Shoutout sa inyong lahat, sa lahat ng mga kaibigan ko. Magandang magandang gabi sa inyo.